Tinda namin lahat, puro manok, walang pork. Bawal sa amin kasi yung ano, uh, mga baboy. Mga Muslim kasi ito eh.
Yung limang piso mo, may mabibili ka pang barbecue dito sa Quiapo.
Ito ay barbecue ng Maranao. Ginugusto siya ng mga customer kasi masarap yung sauce namin, tsaka ma maanghang. Dito kami matatakbuhan sa Muslim Town, sa Street Globo de Oro, dito sa Quiapo, Manila. Barangay three eight four. Malapit lang sa mosque, papunta mosque. Sa street nito, kami lang.
Ah, sa lasa ng barbecue, para sa akin, sobrang sarap at saka unique. Kakaiba to sa natikman ko na isawan dito sa Quiapo.
Mag-start ako alas kwatro hanggang alas onse ng gabi. Araw-araw. Minsan na, ano, hindi kami nagtitinda minsan. Maliit yung barbecue namin pero malasa, masarap. Asawa ko yung nag-ihaw at siya yung gumagawa ng sauce. Kasama kami dito nagtitinda.
Mga ano, isaw, balat, inihaw na ma, ano, manok.
Bawal sa amin yung pork, puro chicken lang to.
Mura lang, tag, tag lima lang, tag five yung balat, tsaka isaw, balunan, tag five yun. Ang sampu lang yung atay, tsaka uh, ano, chicken franks, yung hotdog. Mm. Yun yung dose.
Uh, minsan may mga customer ako mga Kristiyano, marami. Marami akong customer na Kristiyano. Lalong sumasarap to pag hinahaluan to ng sauce, yung sauce namin. Yung barbecue sauce namin, maanghang siya, matamis-tamis, saka masarap.
Bukod naman sa sauce, kakaiba siya kasi hindi siya tulad ng ibang nag-iihaw na suka ang gamit at saka parang ketchup. Yung sa kanya kasi unique na marami silang ingredients na nilalagay. Basta hindi mo siya malalasahan sa iba. Ang sauce kasi niya, pagkakaalam ko is gawa pa sa Mindanao, sa Marawi kung tawagin. Ayan.
Dati sa Marawi kami nagtitinda, tapos dinala namin dito, dito kami nagtinda. Mga pagar, nasong ano siya sa, sa Quiapo, sa Street Globo de Oro, kasi kami panindagang. Kami sa dindagang dati sa Bangulo, na imato na si kami dindagang sa Manila, dito sa Quiapo, Street Globo de Oro. Siya ako niyo buka to, so, so sa akin ay kadaliw, ini kadaliw na na sigurado. Sa akin so dindagang sa Bangulo, ay mato na sisi ako sa Manila, dito sa Quiapo, Street Globo de Oro. Oh, laging bagong luto, fresh na fresh yung ano namin. Laging nauubos, araw-araw to nauubos. May natitira lang, konti lang. Pero minsan naman, ubos lahat. Piyaka, piyaka. Matagal na kami nagtitinda dito. Noong two thousand seventeen pa, nagtitinda kami dito. Ito ay barbecue ng Maranao.
Ito kasing isawan na to is sa lugar pa lang nila, kilala na sila. Ang tawagin is Banggulo, na ang tawag sa lugar nila is Barrio Paypay. Magkakadikit sila na nag-iihaw. Mindanao po, ah, Marawi.
And dahil yung lasa ng sauce niya dun sa Marawi, dinala niya dito sa Quiapo.
one hundred nine, uh, forty. Uh, one hundred thirty-four. Pera ibgaso. Pera ibgaso. Pera ilan ang rice? Dua. Dua ka zero. Ah, forty. Bali, one fifty-four lahat. one fifty, one sixty, one seventy-four. Sausaw ko. Kami yung gumagawa nito, kami yung nagtutusok, kami lahat, yung tao sa bahay, kami yung gumagawa nito. Kini man. Kini. Mura lang, tag five lang. Ito, sampu lang yung atay, tag five yung balat, isaw, balunan, tag five, puso. Tapos yung ano, chicken franks, twelve. Pera dua. Ilang, uh, egg? Ha? Minsan, yung iba kumakain dito, yung iba tinitake out, iniuwi. Pero yung iba kumakain dito. Kasi may rice din kami. twenty lang yung kanin namin. Oh, sinasawsaw dito. Marami kami nabibintang stick, hindi lang namin nabilang kasi marami talaga.
Mm, mas marami yung ano yung takeout kaysa dine-in.
Ito bagong luto. Uh, niluluto namin lahat to. Lahat ng naka-display niluluto namin. Lahat bago.
Ang mga kumakain dito, mga Tausug, Muslim, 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 Maranao, Christian, may mga Maguindanao din.
Ang mga customer namin, mga Muslim, mga Christian, uh, lahat. May Maguindanao, Tausug, ganun.
Oh, mula sa Mindanao, dinala niya dito sa Quiapo.
Mga taga rito rin, may mga dayo rin, may marami rin dumadayo dito.
Sa halagang limang piso, sulit na sulit na nun. Bukod sa masarap yung sauce. Oh, bagay siya ipart sa kanin at saka pinapapak. Yun ang pinaka the best doon.
Marami kumakain dito. Halos lahat ng mga naglalodging dito sa ano, dito sa Globo de Oro, dito sila bumibili.
Kilala siya ng mga Maranao sa lugar nila. Tapos, nung dinala niya dito yung ihawan niya, mas nakilala pa siya dahil dun sa sikat din siya sa lugar nila, sa Marawi.
Ako si Nahara, ang nagtitinda dito sa Muslim Town, Quiapo, Manila.